Bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli, nung May fourteen ngayon pong taon lang, na nangyari ulit po na nangharas po sila.
Po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat. Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po, sinasabi ko, sa saloobin ko po, diretsahan po ako. Ang hiling lang namin po, maparalan namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kuntento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kami mangingisda. Tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. Tutusin kami mangisda, hindi namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kami kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana man kahit kunting ginhawa lang sana po.